Hello guys! To this video ay isi-share ko yung pagluluto namin ng uh, suman biko. Ayan. Una, nag-arnibal kami ng asukal sa gata. Tapos, sinaing namin yung malagkit. Nung naluto na yung malagkit, tapos namin isaing, nilagay na namin sa inarnibal na asukal at saka gata ng niyog. Si nanay yung nagluluto. Diba? Pitong takal sa ano sa takalan ng rice cooker na bigas. Tapos yung niyog, dalawang niyog. Saka yung asukal, kalahating kilo. Yan, yan ang mga ingredients. Ganito yung binili naming asukal.
Kapag
Brown sugar. Di siya wash. Yung malagkit, galing niya ng Palawan, dala ni nanay. Ako taga ano lang, taga kain. Init.
Matindi na ito naman nga dyan. Init.
Diba? Nagpawisan si Mother Earth. Dapat ang gagawin namin ay ibos, yung binabalot sa dahon ng niyog. So wala kaming makuha na ng dahon ng niyog. Yung ginawa ko, nag-biko na lang kami. Ang tawag kasi dito sa amin ay suman. Di ba na suman ay? Oh, suman.
Suman biko.
Dito naman sa Manila, biko.
Suman biko. Suman biko nga nila.
Suman biko?
Hmm.
Diba?
Masarap na.
Nagbakasyon dito si nanay. Kaya nagpaluto ako ng biko. Diba? Hinalo-halo para ano, maano yung asukal.
Ayan na ang finished product na suman biko. Nandito na lang ang aking video. Bye-bye! Thanks for watching!
Yeah.